Hindi mahulog. Hawak ka doon sa ano.
Dito, dito.
Ano, hindi nga, ayaw nga.
<laughs>
Ewan na, teka.
Ano ba ang size yan ng ano?
Maluwag na.
Maluwag na talaga to.
Hindi pero ulit ang katawan ng nanay ko.
O, sige, hawak ko.
Ah, ako kayo.
Doon, hawak.
Dito, dito na hawak ha.
Hawak ka dyan.
Hawak ko isang kamay.
Sige. Okay.
Ayun, dahan lang!
Dahan-dahan, dahan! Dahan-dahan! Aba!
<laughs>
Nagmamadali ka? Isa-isang hakbang.
Isa-isa lang. Baka mapu ba putol yung binti nyo.
Mm. Mm. Sige, isa-isa lang. Isa.
Isa-isa lang. Iyo.
Parang ngayon ko lang nakita na.
Paalisin mo pa. Alis, uh, mm-hmm. O, kaway ka sa camera, Nay. Nay, ayun yung camera, oh. <laughs> Bye-bye.
Bye-bye. Eh, wala ko tsinelas.
Eh, madadapa ka ako nga, hindi nagtsinelas eh.
I dito, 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 dito.
Yan.
Yan.
Okay.
Oh. Dahan lang. Iyo.
Okay.
Oh.
Baba. Mm.
Iyo, lapit na rin. Makakahiga na kayong diretso.